Assalamualaikum at magandang umaga po sa inyong lahat dyan, mga kabalbas. <laughs> Medyo maaga kami nagising ngayon. Ang oras natin ay 4 a.m. lang ng umaga dito sa Saudi Arabia. Kasi ngayong umaga ay may plano kami pumunta sa dagat at maligo kami doon dahil medyo matagal na rin na panahon na hindi na kami nakaligo <laughs> dito. At syempre dala na namin yung aming mga, ayan, baon. Mga damit na bihisan. Yan. Simple lang yung aming dala-dala kasi di naman kami ka ano doon, mag-snack lang bale. Kasi umaga na. So saglit lang din tayo doon, mga alas 9 ng umaga uwi na kami kasi medyo mainit na rin ang panahon dito. Ayan. At syempre mayroong kape yan. Init na tubig para makapagkape doon. Alright. At medyo madilim-dilim pa nga yung paligid. Ayan. Halos mga tulog pa yung lahat ng mga tao dito. Kami lang yung gising. Maaga kami aalis kasi dahil para pagdating doon ay medyo hindi naman tayo tanghaliin. At yan pala aming mga kasamahan. Bro Ali. Ligo tayo. <laughs> Oo. <laughs> Kararating lang namin. Bali mga isang oras siguro yung biyahe kasi mahina lang yung takbo natin. At you can see mga kabalbas yan, oh. Medyo malamig yung <laughs> panahon kaya mahirap maligo. Pero marami nang lumulusob doon, nandun sa unahan, oh. Naliligo na doon. At nakikita nyo ang linaw ng dagat. At siyempre napakaraming tao dyan, doon sa dulo, oh. Magkabilaan yan. Pati doon sa kabila, oh. Daming naliligo kahit medyo <laughs> malamig. May mga nagtitinda ng ice cream. Mayroon pang ice cream dito na malamig na yung panahon. <laughs> Alright. At kararating nga lang namin at medyo malamig yung panahon kaya nabuti namin magkape muna kami. Muna tayo ng kape. Yeah. <laughs> Oo. Kasi malamig din yung panahon eh. Kaya mahirap pa maligo ngayon eh. Pero yung mga yan, ewan ko anong lahi mayroong mga yan. Hindi nilalamig eh. Baka lahi ng mga unggoy mga yan eh. <laughs> Siyempre may dala kaming pagkain dito. At oh, OB bread daw to.
Special ano.
Tsaka yung niluto ni Mrs. kagabi na
Walang kamatayan.
Banana cake. Paborito to ni Bro Isa at ni Bro Muhaimin, kaso wala dito eh. Shout out na lang sa inyong dalawa dyan.
Pasensya na kayo, mainggit kayo.
Oh, pasensya na kayong dalawa. Nainggit kayo, di tayo kasi sa sasakyan. <laughs> Next time na lang. Ayan. So kape-kape lang muna kami habang naghihintay ng araw na lumabas. Yan, wala pa yung araw eh. Saan ba yung araw? Lalabas kaya ngayon yan? <laughs> Parang walang araw eh, Bro Ali.
Shout out sa'yo, Muhaimin. Oh.
<laughs> Yan, at medyo taas na talaga ang sikat ng araw yan. Lutang na lutang na. At medyo pawala na rin yung lamig dahil nga sa araw at nakikita nyo mas marami nang naliligo ngayon dito. Ayan o. At ang daming sasakyan, maraming tao nagpunta dito dahil nga sa maganda yung panahon. Maraming sasakyan nakahilira hanggang doon sa dulo at maraming naliligo. Ayan. Parami na ng parami. Ayan. Tingnan natin, no? Doon sa kabilang palisang linya lang kami pero mahaba siya hanggang doon dulo-dulo. Dahil ang paliguan kasi na ito ay libre lang, pati nga doon sa kabilang area. Ayan, oh, may mga sasakyan doon. At sinadya itong ginawa nilang paliguan talaga para sa mga iba't ibang nationality dito sa Jeddah na nagtatrabaho, yung mga taga Jeddah mismo, na yung mga Arabo <laughs> mismo na gustong maligo dito, kaya ginawang public place ito. Ayan. At si Mrs. ay malayo na yung narating ni Mrs. ah. <laughs> Ayan.
Warm up muna, warm up.
Oh, mag warm up muna daw, magpainit muna bago maligo. <laughs> Ayan, at napakalawak ng disyerto dito mga kabalbas. Sa Saudi ka, wala ka makitang puno. Ayan. <laughs> Puro lupa lang disyerto yun. Napakalawak niya. Yan, may naglalaro ng soccer kasi yun. National na laro, no? Parang sa atin, basketball. Sa kanila, soccer. Ayan. Marami nagsasoccer doon. No? So siguro ay maliligo muna kami. At meron pa ditong <laughs>
Parang ano yan, Cleopatra.
oo. Oo. Nagbaon sa buhangin. Ayan. <laughs> Ayan oh. Malakas yung hangin. Kaya yung tubig, medyo malamig talaga. Nanginginig na nga ako eh. Pero sige lang, ligo lang tayo kasi nga eh, bihira lang tayo makaligo mga kabalbas eh. <laughs> Alright. <laughs> At syempre aahon muna tayo kasi malamig na talaga. At tayo ay magkape-kape muna.
هنا هنا. Look me this. Egypt.
<laughs> Ada mami, mami.
Mommy Egypt. $10,000. No, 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 no.
$10,000? <laughs>
$5,000 is okay.
Ah.
بعدين نسوي business.
Business.
Business، نسوي متحف كلنا فرجينا.
<laughs> Aywa, aywa.
متحف فرعون محنط.
Ahon muna tayo at magkape-kape muna kasi sobra talagang lamig. <laughs> Tayo, kape muna. Ay, mayroon pa ba? Mainit.
Ito hindi pala bawasan.
Ah, natapon pa nga yan kasi di mo sinara pala dito eh. <laughs> Oh, mga ano yata eh, mga Yemeni yan eh.
Walang yan.
Kamag-anak ni Papa mo.
<laughs> At marami naglalaro kasi siguro ngayon lang nakaligo yata itong mga to kaya tuwa-tuwa sa dagat eh.
Natutuwa yung sa yung shit. Grabe ng pagkabila.
At yan,
Mata lang yung itabi mo.
binaon namin si Bro Alice sa buhangin kasi gusto daw niya ma-experience yung may baon sa buhangin.
Oo pa, pati buhok. Yan, yan.
Ayan, oh.
Kaluhod ka.
Hindi ko na lang pinakita sa inyo kung paano namin siya binaon dyan. Eh. Basta tinabunan na lang namin ng buhangin.
Hindi na yan, bro. Bro,
<laughs> Ha?
tinatry na ba?
<laughs> Yan.
Yan, sige, dapat.
O, anong pakiramdam dyan, bro? Na anong pakiramdam dyan na nandiyan ka sa natabunan ka ng buhangin?
Lang no. Napakasarap, bro. Tanggal yung ano, tanggal yung lamig. Ang init pala.
<laughs> Ang init, ang init.
Hindi lang mainit, bro. Ang bigat pa ng buhangin.
Oh. <laughs> Oh, tama-tama yan eh.
Sarap. Tuwang-tuwa yung anak ko.
Oh, tuwa-tuwa talaga si Rania eh. Tinatabunan ka pa, eh, pati ulo. <laughs>
Parang bumabawi na eh. Pagkakataon mo na to.
Oo, oh, pag nandyan. <laughs>
Pati sa noo. Yan o.
Yeah. Mata lang niya, bibig.
Daming ano, daming buhangin.
Oh.
Pati sa noo.
Yan.
Dapat may face mask.
Dapat di makita yung buhok ko, anak.
<laughs> Oo.
Dapat may face mask.
Oo, sige.
Sa mata.
Yun. At saka mayroon doon sa kabila.
Lagyan ng face mask sa ano.
Tulungan mo.
Nagkaganyan din, nagbaon din sa buhangin. <laughs>
Yan.
At si Mrs. busy-busy rito. Gwen, gusto mo dito sa katabi? <laughs> Ayaw na. Oh, feel na feel ni Bro Ali talaga.
Pero ang sarap. Ang sarap.
Eh, nilagyan mo yung mata ng buhangin. <laughs> Inabot na ng buhangin, ha? Tingnan mo. <laughs> Iba pa yung buhangin, tanggalin mo yung buhangin.
Dapat may face mask. Lagyan yung mata, tsaka ano.
Ang buhok lang, buhok.
Tanggalin mo yung mata. Ayan, yan, yan. Tanggalin yung mata. Tanggalin mo yung buhangin. <laughs>
Tanggalin yung mata.
Hindi na makabuka kasi may buhangin na.
Tama na eh. Nakikilitin na ako. Kasi buhangin.
Oh, yan. Hanggang mamaya uwi na. <laughs> Wala nang bangunan dyan.
Bro, mga 2 oras lang.
Oh. Oh, saktong-sakto yan.
Mauna na kami, kuya.
Ha?
Mauna na kami. Mga 2 oras na.
Wala na kami pag 2 oras na, ikaw na lang dito.
Balikan mo na ako dito.
Balikan na lang.
Itim na ang mukha mo.
Oo.
Puti yung katawan kasi nakabaon ka dyan.
Kailangan gabi.
Kailangan gabi para.
Sabi, anong nangyari sa mukha?
At yan, medyo malamig na yung panahon kasi may hangin kahit mataas na yung araw. Kaya dito muna kami sa tabi dagat sa may buhangin. Naglalaro muna kami dito. At yan si Bro Ali nakabaon sa buhangin.
Ayo!
Hinahanap yung kamay kasi ilalagay daw yung ano eh.
Will you marry me?
<laughs>
Ayos na. Balik ka.
Uleng. Ay, naligo buhangin eh. <laughs> Masarap din kasi magbaon dito eh. Yan. Next time ako magbabaon pag bumabalik kami dito ulit.
Dapat meron ka rito.
Yun nga eh. Ayan o, pagkalipas nga ng
Gumagawa ko.
siguro mga 3 oras.
Right.
<laughs> Ay tapos na kami maligo. Tsaka mainit na talaga. Kaya lang malamig pa rin panahon dahil mainit. Ay, may hangin pala. <laughs> Ayan, so pauwi na kami.
Halatang galing tayong dagat kasi ang kulay ko.
Oo.
Sana all.
<laughs> Kain muna tayo ng ice cream bago bumiyahe. Para malamig yung timplada ng ano, ating pangangatawan. <laughs> Right, at hanggang dito na lang yung aking vlog mga kabalbas. At sana paki-share at like ng video ko at samahan na rin ng follow sa aking Facebook. Alright, see you sa next vlog ko. Mabuhay tayong lahat sa tulong ng ating Panginoon na si Allah. Bye-bye.
Kumakain na. Oh, kaway kayo dyan mga ka-sister, oh. Mga kabalbas.
Mga ka-sister.
Ha? Mga kabalbas. Oh.
Bawalan yun ang
Gulong ng kamay ko.